Yung mga bata pa to, kaya pa nilang tumayo.
Kahit mga ano, 3 oras pa.
Eh, andyan pala yung balikbayan.
Ayan, dahil baha. Masaya dun ah.
Kaninong birthday ba yun?
Ewan ko.
Ayan na, yung bangka.
Dahil baha, naging
Tadsara na.
Ape, ala ba nagtitinda tilapia rin?
daungan ng bangka.
Ha?
Ala nagtitinda tilapia?
Wala akong nakikita tilapia.
Meron. Diyan sa daan.
Hindi mapakali. Ano ba yan?
Dito lang sa gilid ng bahay namin. Ayan, dahil malaki ang tubig. Dito, naging daungan ng bangka.
Bibidyo mo tapos wala ka salita?
Meron, nagsalita na ako to naman.
Silong kayo, boy. Huwag kayong maulan.
Naku, namimigay na.
Namimigay na, nagtatakbuhan eh.
Andyan na ba si Mayor?
Maubos yan?
Kaya nga, basta may ticket tayo pa eh.
Oh. Tara, nakukuha na tayo ng rasyon.
Eh, madami pala kayong itlog. Ay, itlog. Galon.
Tingnan ko, pag may umangat dito.
Pag mayroong ano, dumaan na may nakakuha na.
Ba't madami kayong dalang galon?
Tita dito yun.
Yan. Umuulan na naman. Palaki ang tubig. Naging daungan ng bangka ang gilid ng bahay.